Mas makakabuti nga kung aminin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa mag-backlash ang gagawin nilang ito. Ang mahalaga ay ang tunay nilang nararamdaman sa isa't isa. Ngunit sa isang banda ay pwede rin naman nilang hindi ito aminin dahil ang mahalaga naman ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang totoo sa kanila. At kahit kailanman ay hindi na iyan maibabago pa. Maganda na rin kasi na alam ng buong AlDub Nation at ng buong bansa ang kanilang relasyon. Ngunit iniisip siguro ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kakaharapin nilang mga bashers dahil ito ay hindi na biro kahit sa mga personal nilang mga bagay ay inuungkat nito. Lalong-lalo na marami ngayon ang nakikita at nagpapatunay ng paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi namin kasi makaikila ng mga AlDub Nation na talagang nahihirapan din sila sa pagdedesisyon at pagtatanggol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Lalo na ngayon na napakarami ang lumalapit ngayon kay Alden Richards para gumawa ng movie o proyekto dahil alam naman natin na napakabenta ngayon ni Alden Richards. At isa pa dito, meron na siyang kumpanya. Talagang ano pa ang hahanapin mo sa isang lalaki? Napakayaman, napakamabait, napaka-gentleman. Merong mga sariling proyekto, in demand, may sariling kumpanya. Ngunit isa lamang ang hindi nila makukuha kay Alden Richards ay maging nobyo o asawa dahil alam naman natin kung sino ang minamahal at asawa ni Alden Richards. Napakasayang balita nga niyan kung si Alden Richards nga at Maine Mendoza ay magsasama na sa isang pelikula pagkatapos maging hit ng pelikula ni Alden Richards. Iyan naman talaga ang pinakahihintay ng buong AlDub Nation, ang magsamang muli si Alden Richards at Maine Mendoza kahit lamang iisang proyekto. Ito naman kasi talaga ang balak ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang kung hindi nga lang sila nagkaproblema sa kani-kanilang mga karir, kani-kanilang mga kontrata at mga network. Lalong-lalo na ang mga management nila na tila hindi na sila pinagsasama kahit pa ganun kasikat ang buong AlDub Nation dahil nga ito sa naging problema na rin sa loob ng APT at ng TVJ. Alam naman kasi natin na dati pa lang ay hindi walang kaalam-alam ang buong AlDub Nation, lalong-lalo na ang Pilipinas sa problemang kinaharap pala ng TVJ at APT. Neto nga lang nalaman ng buong Pilipinas na meron palang hidwaan na nangyayari na sa loob, kaya nagkapatong-patong na rin ang mga problema na kinaharap ni Alden Richards at Maine Mendoza. Sa simula pa lamang, matatandaan din kasi ang pinirmahang kontrata ni Alden Richards at Maine Mendoza na eksklusibo lamang sa APT, kaya pala hindi sila nakagawa ng maraming movie. Ay dito na nagkakaproblema kung sino talaga ang mamumuno sa pelikulang gagawin nila, dahil nga naman ang tambalang AlDub ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang pinag-aagawan at ito naman talaga ay tatabo ng mga napakalaking pera. Kung matatandaan nyo ay inoopera na rin si Maine Mendoza dati ng ABS-CBN. Ngunit dahil napaka-loyal ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga ay hindi niya ito tinatanggap. At syempre ganoon na rin si Alden Richards. Hindi ito gumawa ng movie sa napakalaking taon. Inabot ito ng halos 5 years nang hindi gumagawa ng proyekto dahil na rin sa pagka-loyal niya kay Maine Mendoza at sa APT. Kaya dyan mo malalaman kung gaano talaga kasabik si Maine Mendoza at Alden Richards na gumawa ng movie. At ang maganda pa dito ay sila na ngayon ang magkokontrol sa mga produksyon at iba't iba pang uri ng mga media entertainment dahil hawak na rin ni Alden Richards lahat ito. Napakaganda nga kung mangyayari ito sa madaling panahon dahil ito ang pinakaabangan talaga ng buong AlDub Nation na mangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards. Humahabol na nga si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga pagsasamang gagawin nila. Kung matatandaan nyo ay napakailap nila sa isa't isa nitong mga nakaraang taon dahil na rin sa pag-iwas nila sa mga bashers at sa mga kritiko nila na talagang walang awa kung sila ay i-bash. Kahit pa nga wala silang kaalam-alam sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nagbibigay sila ng kani-kanilang mga kuro-kuro at komento na talagang makakasira sa karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit maganda na lang dito, mabuti nang nariyan ang buong True-Blooded AlDub Nation para ipagtanggol si Maine Mendoza at Alden Richards sa ganitong mga paninira. Kung matatandaan nyo, si Maine Mendoza ay nakakaawa dahil hirap na hirap na ito kung merong mangbaba sa kanya at maninira sa publiko. Ngunit ang maganda dito ay nariyan pa rin ang buong mga True-Blooded AlDub Nation para ipagtanggol siya. Yan naman talaga ang trabaho ng buong True-Blooded AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga defender na dati pa lamang nagsimula na. Ganyan-ganyan din kasi ang ginagawa nila dati kay Maine Mendoza at Alden Richards sa tuwing maibaba sila ng mga kalaban nila sa industriya. Kung matatandaan nyo ay sunod-sunod na rin ang mga nagpapakalat ng mga nanliligaw umano at nililigawan ni Alden Richards at Maine Mendoza na sa bandang huli ay nalaman na hindi naman ito totoo at ito ay paninira lamang para mabuwag ang AlDub. Diyan mo talaga malalaman kung gaano kasikat si Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang at hanggang ngayon ay talagang pinuputok pa rin sila ng pangbabash, paninira sa kanilang mga karir nang sa gayon ay masira sila at magtagumpay at mapalitan na kani-kanilang mga iniidolo. Napakaraming record nga ang binasag ng pelikula ni Alden Richards na Hello Love Again. Ngunit ang malaking katanungan dito, kayang-kaya kaya itong basagin kung gagawa ng movie si Alden Richards at Maine Mendoza? Alam naman natin na hindi naman talaga si Kathryn Bernardo ang inaasahan ng mga fans na makatambal niya kung hindi nga lang sila naghiwalay ni Daniel Padilla ay hindi na makakagawa ng movie si Kathryn Bernardo kasama si Alden Richards. Ngunit ang totoo talagang hinihintay ng mga Pilipino ay ang muling pagtatambal ni Maine Mendoza at Alden Richards. Napatunayan na nila yan sa kanilang unang pelikula na Imagine You and Me na talagang marami ring binasag na record. Ngunit ito ay matagal na. Hindi na kasi updated ang mga record ng pelikulang Pilipino. Kaya naman umaasa ang buong AlDub Nation na pagkatapos nito ay ang paggawa naman ng movie ni Alden Richards ay si Maine Mendoza na ang makakatambal niya sa gagawin niyang movie sa kanyang produksyon na Myriad. Yan naman talaga ang tunay na inaasahan ng mga Pilipino. Maraming binasag na record ang pelikula ngayon ni Alden Richards dahil na rin sa mga kontrobersya na bumabalot dito. Kaya napakaganda na malaman talaga ng buong Pilipino at ng AlDub Nation ang gagawing pelikula ni Alden Richards at Maine Mendoza. At siguradong ito ay babasag sa mga record ngayon, lalong-lalo na kung ipapalabas pa nila ito pagdating ng Christmas season.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!